Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan nating bagyong si Uwan. So itong si Bagyong Uwan ay nakalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility kaninang 1:30 a.m. Bagamat nakalabas na ito ng ating PAR, meron pa rin po tayong mga tropical cyclone wind signal na nakaitaas sa ilang areas natin, kaya pinapangalanan pa rin po natin or tinatawag pa rin po natin siya sa ating local name na Uwan. At inaasahan din naman po natin, papasok muli ito ng ating Philippine Area of Responsibility patungo na ng Taiwan. Sa ngayon, nananatili pa rin naman siya sa typhoon category at ito'y huling namataan sa line 365 kilometers west ng Calayan, Cagayan. May taglay na lakas na hangin na 120 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot ng 150 kilometers per hour. Ito'y kumikilos northward sa bilis na 15 kilometers per hour. Para naman sa forecast track neto natin sa si Bagyong Uwan, yun po, nakalabas na siya ng ating PAR kaninang 1:30 a.m. at inaasahan natin hihina na rin ito sa susunod na oras bilang isang severe tropical storm at ito'y magla-landfall dito sa may Taiwan bilang isang ganap na tropical storm at ito'y magda-downgrade din into a tropical depression at low pressure area. Yes po, papasok po ulit siya ng ating Philippine Area of Responsibility, pero dahil po ito'y makakaapekto na rito sa Taiwan, hindi naman na din natin inaasahan na meron pa rin po itong direktang epekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero dahil po sa lawak na itong si Bagyong Uwan, posible makaranas pa rin na malakas na bugso ng hangin kahit nandito na po siya sa Taiwan, dito sa extreme northern Luzon, particularly dito sa may Batanes at Babuyan Island. So iba yung pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Dulot pa rin po ng mga hangin na posibleng dulot nito ni Uwan. Sa ngayon, meron pa rin tayong Tropical Cyclone Wind Signal number 2 at dito ito sa may Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Apayao, Abra, Kalinga, western portion ng Mountain Province, northwestern portion ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng La Union. Signal number 1 naman sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, rest ng Benguet, Ifugao, rest ng Mountain Province, rest of La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Zambales at Bataan. Dito rin signal number 1 sa Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, northern at western portions ng Batangas, Rizal, northern portion ng Quezon kasama ang Polillo Islands at yung Lubang Islands na lamang dito sa may Occidental Mindoro. Sa ngayon, naasahan natin habang papalayo po itong si Bagyong Uwan, nababawasan na rin po yung mga areas natin na under tropical cyclone wind signal.
Sa ngayon, makakaranas pa rin ng mga occasional na malalakas na bugso ng paghangin ngayong araw sa malaking bahagi pa rin ng Luzon, Western Visayas, Negros Island Region at Northern Samar. Dulot po rin po ito ng bagyong si Uwan. Bukas naman ay makakaranas pa rin ng mga bugso ng hangin dulot na itong ni Uwan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Zambales, Bataan, Cavite, Quezon at Aurora. At yun po, gaya po ng sinabi ko kanina, posible pa rin yung malalakas na bugso ng hangin kahit itong si Uwan ay nandito na sa may Taiwan, dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Para naman sa ulan na dulot nitong si Bagyong Uwan, inaasahan pa rin natin, meron pa rin tayong mararanasan na mga kalat-kalat na pag-ulan, lalo na dito sa Ilocos Norte, Abra, Ilocos Sur, La Union at Benguet. Inaasahan po natin yung 50 to 100 millimeters of rain pa rin po at posible po yung mga localized flash flood at mga pagguho ng lupa. Kaya pag-iingat po para sa ating mga kababayan. At habang papalayo na rin po itong si Uwan, improving weather na rin po ang ating mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero sa mga susunod na araw, meron po tayong nakikita posibilidad na intertropical convergence zone dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao na posible din magdala ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa kanila. Wala na tayong nakataas na anumang storm surge warning sa anumang parte ng ating bansa. Pero pagdating sa gale warning, meron tayong nakataas dito sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Isabela, Pangasinan, Zambales, Bataan, Batangas, Occidental Mindoro kasama ang Lubang Islands. Kaya pinag-iingat po natin mga kababayan natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat na delikado po muna pumalaot dito po sa mga nasabi po nating coastal areas. At yan po muna yung latest nating update dito sa bagyong si Uwan.